At we need another brother.
Mashallah. May regalo kami. Magandang hapon, kapatid. Ano bang pangalan mo? Ha? Fernando. Mashallah. Ako si Cesar.
Magtanong po ako. Pwede ba po nga mag-asawa ang babaeng Muslim sa Kristiyano?
Mashallah. Ito pang regalo. Ikaw, mayroon ka ng pagkain? Ang tanong ni kapatid, pwede ba mag-asawa ang Muslim na babae sa Kristiyanong lalaki? Mashallah, magandang katanungan 'to. Pwede bang asawahin ng Kristiyanong lalaki ang Muslim na babae?
Sa mga Tagalog, patawarin niyo kami na ganyan ang salita namin. Dahil may nag-correct sa akin, sa Tagalog daw, masama daw yung salitang asawahin. Dapat daw pakasalan. O, may Tagalog nagsabi sa akin, "Huwag kong gamitin yan. Asawahin yung babae, masama yun. Pakasalan." Okay. Ang tanong dito, bakit nga ang babae Muslim, pwede bang magpakasal sa Kristiyano? Hindi. Bakit? Ang Quran nagsasabi, "Don't give your daughters to the unbelievers, non-Muslim." Hindi. Klaro sa Quran. Ang normal ang tao magtatanong, eh bakit kayong mga Kristiyano na lalaki, kayong mga Muslim na lalaki ay pwede mag-asawa ng Christian na babae? Ang sagot, nandoon din sa Quran. Sinabi ng Allah, kayong mga lalaki, pwede kayong mag-asawa ng mga Ahlul Kitab. Sabihin, Christian and Hudyo, kayong mga lalaki, pwede kayong mag-asawa ng mga babae, ng mga anak ng mga Kristiyano at mga Hudyo. So, bawal po sa Quran ipakasal ang babae na Muslim sa non-Muslim. Bakit? Normal ang tanong, bakit? Ganito. This is my explanation. Kaming mga Muslim na lalaki, gumagalang kami ni Moses. Hindi kami pwedeng Muslim kung hindi namin ginagalang si Moses. Ginagalang din namin si Jesus. Kaming mga Muslim, ginagalang namin si Jesus. So, walang masagasaan kung ang aking asawa ay Hudyo, kung ang aking asawa ay Christian na babae, kung siya ay nanampalataya tunay sa Kristiyano. Bakit? Ako ay naniwala at nagmamahal kay Kristo. Pero ang mga Kristiyano nga lalaki, tanong, naniwala ba siya kay Muhammad na propeta? Hindi. So, masasagasaan yung aking relihiyon. Example, ako ang babae ngayon. Ako ang babae. Sa batas ng Islam, sundin mo ang iyong mister.
Hindi ko lang sinasabi asawa dahil may mga Cebuano dito, nalilito. Nalibog ba ang mga Cebuano pag ingon nimog asawa? Okay? Kasi ang asawa sa Tagalog, both babae lalaki. Sa Cebuano, pag sabi mo asawa, babae, misis. Okay? Ang lalaki, bana. Okay? So bakit na ang babae na Muslim bawal pakasal sa Christian na lalaki? Dahil sa Quran at sa Islam, inuutos na ang babae dapat susunod sa kanyang mister. Ako ngayon ang mister na Kristiyano. Darling, alam ko Muslim ka, pero maglitsyon ka ng baboy. Magluto ka ng baboy, gusto ko. Eh, wala siyang maano dahil sa relihiyon ninyo at sa relihiyon namin bilang Kristiyano, sundin mo ang iyong mister. So, magluto ka, magprito ka ng baboy. So ngayon, magprito si misis ng baboy. Umiiyak siya, tumutulo. Hindi yung laway, ang luha. Tumutulo dahil ayaw niya ang baboy. Sabi naman ng mister, gusto ko, darling, halika na. Sabi ng misis na Muslim, bawal sa akin, nandito sa akin eh. Bawal, bawal, nandito, nandito. Gusto ko, halika na. Nasagasaan yung relihiyon niya dahil sa Muslim, ang babae, pag nandiyan sa kanya, yung monthly cycle sa kanya, bawal. Haram lalapitan yung misis. Sabi, kung ako'y Kristiyano, bawal, bawal. Hugasan mo nga, halika na dito. So nasagasaan ko yung relihiyon niya. Darling, bili ka ng inumin namin. Ha? Gusto kong inom sa mga barkada. Bawal sa Islam. Pag maghawak ka sa Islam na batas, pag naghawak ka ng inumin, latigohon ka, 80 ka latos. Latigo. Pag humawak ka ng inumin, kahit hindi ka umiinom. Pag bumibili ka lang, hawak mo ang inumin. Pag mayroong batas sa Islam, 80 ang latigo. Eh maano yung misis? Kawawa siya. Sa madaling sabi, kung ang pakasalan ng isang babae na Muslim ay Kristiyano, ay kawawa siya. Maraming masasagaan ang kanyang panampalataya, physically masasagasaan siya at walang hustisya para sa kanya. Subalit, kung ako isang Muslim na lalaki, wala akong masasagasaan sa isang Christian na babae. Bakit? Mahal namin si Kristo. Hindi ko pwedeng gawin kalapastangan si Kristo dahil mahal ko siya. Hindi ako mag-utos sa kanya na luto ng baboy dahil hindi rin ako kumakain ng baboy. So walang masasagasaan kung Christian yung misis ko. Whereas kung ang misis niya ay Muslim, Kristiyano ang lalaki, araw-araw nasasagasaan ang kanyang pananampalataya ng isang babae na Muslim. Okay? Ano?